Hi guys! Good morning guys! Ngayon ay pupunta kami ni Amiro sa Robinsons uh, Novaliches. Ayan. Kasi kasama siya. Mag ngayon kasi ang appointment ko sa passport. Ayan, sinama ko na lang si Amiro kasi ang tagal niya nang hindi nakagala. Ayan, renewal lang naman ang passport. So, aakyat kami ngayon sa third floor kasi nasa third floor yung D F A. Naku, nakalimutan ko pa yung aking face mask. Kaya dumaan muna ako sa The Generics Pharmacy. Ayan ang pila sa appointment. Diyan ako pum- unang pumila. Yun pala, sabi ng guard, hindi pala dyan ang pilahan ng renewal. Kaya tinuro ako dito. Diyan ako tinuro sa katabi ng L T O. Ayan, diyan ako pumasok. Diyan kami pumasok guys. Diyan pala ang renewal, walang pila. Dire-diretso ka lang doon sa loob. So, need ko daw, need kong ipasirox ang old passport ko at saka yung tatlong uh, page ng form, yung appointment form. Ito naman si Roru, si Amiro nagutom. Kaya bumili muna kami ng pagkain niya. Tapos, ayun, nagpa-xerox na. Ang mahal ng Xerox, fifty pesos. My goodness. So, ayun lang guys. Uh, chinek nila ang information ko kung tama at pinicturean ako. Tapos, uh, balik daw ako sa next uh, na appointment sa releasing na guys. Releasing na. Ayan. Uh, diyan kami ni Amiro dumiretso sa kabilang, sa tawid. Mula na Robinsons Novaliches, tumawid kami. Tapos, diyan kami lumabas. At tatawid kami sa overpass papuntang S M Fairview. Ngayon lang ulit guys, nakagala si Amiro, kaya palaban. Talagang lakad lang, lakad. Sige. Ayan. Ano, ganadong maglakad. So, ayan guys, nakatawid kami ng overpass. Ayan. Tatawid na naman kami dyan, papuntang S M Fairview Mall. Ayan ang itsura guys, ang ganda oh. fifty-nine days na lang. O, ayan. Pinicturan ko muna at binidyohan si Amiro dyan kasi gusto niya magpa-picture at magpa-video. Ayan, inantay lang namin na wala ng bata at pinicturan ko na siya at binidyo. Tuwang-tuwa ang lolo mo.
So ayan, inantay lang namin na wala nang bata dyan sa gitna. At pinicturan at binidyo ko na dyan siya. Ayan. Tapos, pumasok na kami sa loob. Ayan ang makikita sa loob ng mall. Ayan. Video-video, picture-picture doon, picture dito. Ayan. At umakyat kami ng second floor. Wag niyo, wag niyo na lang pansinin yung noo ko, guys. Ayan naman ang makikita pagdating namin sa uh, second floor. Ayan. Ito naman si Roru. Nagpabili ng donut. Ayan, sinortcut ko na guys. Lumabas na kami ng S M kasi pupunta kami ng um, Fairview Terraces. Ayan, di talaga nagpakarga ang lolo mo. Tapos, tumawid na naman kami ng overpass papuntang Fairview Terraces. Ayan ang makikita guys, ang ganda oh. Ang ganda. Lakad ng lakad si Roru oh. Ganadong ganado. Tapos ayan oh. Ayan, tagal ko rin hindi nakapunta dyan. At dyan ang nakakuha ng atensyon ni Amiro ay ang hagdan na yan na may ilaw. Ayan oh. Umakyat kami dyan. Gusto niya umakyat dyan eh. Doon sana kami dumiretso sa fountain. Kaso gusto niya umakyat dito. Ayan, di akyat. Tapos ayan ang makikita na view sa taas. Ayan, yun, nakita ang fountain. Ayan. Tapos diyan kami dumaan. Ayan, kita yung malaking puno ng mangga at saka fountain. Yehey! Aakyat na naman kami sa pangatlo. Ayan. Ayan ang view. Kita ang fountain.
Ayan. Tapos, umakyat kami sa panghuling palapag, papuntang rooftop. Ayan guys, oh, ang taas na namin, oh. Kitang-kita ang fountain, ang view. Ayan ang makikita mamaya sa rooftop ng Fairview Terraces. Ayan. Ayan, oh, ang daming nagtatambay dito kasi mahangin. Ayan. Hindi kami nagtambay dito, dumaan lang kami. At papasok kami dyan mamaya sa loob. Dyan na kami bababa sa mall. Dyan sa loob. Ayan. Ganda dyan, diba? Ganda, daming ano, tanim. Ayan, dyan kami, oh. Ganda ng pintuan nila, diba? Ayan. Tapos may nakita pa kaming sumasayaw. May sumasayaw dyan, guys, oh. <laughs> Ayan, oh. Galing niya. Tapos bababa na kami, guys. Ayan ang makikita pagbaba namin. Ayan, bababa na kami ng third floor.
No.
Sabi ko kay Amiro, sabi ko picturean ko siya dyan kasi maganda dyan. Kaso hindi naman nakatingin kung saan saan nakatingin. Namamangha siya kung saan saan nakatingin kasi namamangha siya sa ganda ng kanyang mga nakikita. Ayan. Ayan na ulit sa pagbaba namin. Second floor. Ayan. Ayan ang makikita nyo. Hindi namin gaanong inikot guys kasi malaki. Ayan, pababa lang kami ng pababa. Ayan, nakita ng anak ko yung Jollibee, kaya Jollibee daw siya kasi ang tagal niya hindi nakakain dyan sa Jollibee. Sabi ko, C R muna tayo kasi naiihi na ako. Tapos pumunta na kami dyan. Ayan, tuwang-tuwa ang lolo mo. Nakakain sa Jollibee. Ayan ang timer kapag daw tumunog. Andun na yung order. Ayan. Tuwang-tuwa ang lolo mo nakakain. Oh, ayos daw. Oh. <laughs> Ay, nako. Tingnan mo, tingnan mo yung reaction niya. Ayan, oh. <laughs> Nakakatuwa to kasama guys, si Amiro. Ayan, tingnan mo. Dahil matagal siya hindi nakakain, tuwang-tuwa.
Wow, ganda oh.
Ayan, tapos na kaming kumain.
Dami fruits.
Ayan na makikita palabas ng Fairview Terraces.
Ano? Oy, magbubukas ang pinto yan ng pusa. Tinan mo, tinan mo.
Ayan, palabas na kami ng
Tinan mo.
pinto.
Tinan mo yung pinto, bubukas yan, bubukas yan.
Ayan, nakita ko kay Amiro na bubukas na, bubukas na yan.
Ah, di ba? Galing.
Ayan, automatic.
Uwi na kami.
<laughs> Ayan guys.
Yehey. Bye-bye na, Jeep. Bye-bye.
So yun lang guys. Bye-bye guys. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, and comment. Ayan, bye-bye.